Ang ating balita sa lalawigan, sinuspindi ng Ombudsman si Porac Pampanga Mayor Jaime Capil kaugnay ng niraid na POGO Hub sa kanilang bayan. Sa desisyon ng Ombudsman, nakitaan ng gross neglect of duty si Capil. Isinailalim niya o isinailalim siya sa 6 na buwang preventive suspension. Damay rin ang 10 pang opisyales sa Porac. Una nang naghain ng kandidatura si Capil para sa re-election sa 2025. Nag-ugat ang kaso sa Ombudsman nang maghain ng DILG dahil bigo raw si Capil na aksyonan ng iligal na POGO sa Porac, Pampanga.
Perwisyo po ang hatid ng pagbaha dahil po sa walang patid na mga pag-ulan sa La Trinidad, Benguet. Hala, rumagasa po ang tubig na may kasamang putik. Ay talaga naman, pati sa La Trinidad. Opo, ang mga motorista ho ay halos isang oras pong stranded sa kalsada. Higit isang oras ito. Ang balita ko, ayon po sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa La Trinidad, tumindi ang baha sa kanila pong lugar dahil pa rin po sa mga baradong kanal. Nauna pong sinabi ng PAGASA na tapos na po ang panahon ng habagat sa ating pong bansa. Naku po, eh, ano nang nangyari dito sa tindi po ng perang inilalaan sa Benguet, ha? Para po sa konstruksyon ng kung ano-ano mga alam nyo na dyan.
Samantala mga kapatid, sa iba pang mga balita, sapul sa
<clears throat>
Magkano Korean?
video ang dalawang lalaking nagnakaw sa isang gadget store sa Davao City. Sa video, kita na umasta pang ang customer ang mga suspect. Maya-maya pa, kinuha at ibinulsa ng suspect ang earbuds na nasa 10,000 pesos ang halaga. Pagkatapos dali-daling umalis ng tindahan ng dalawa. Ayon sa staff ng gadget store, walang nakapansin sa nangyari dahil abala sila sa pag-aasikaso sa ibang customer. Noong Agosto, ninakawan din ang nasabing store ng cellphone na nagkakahalaga ng 80,000 pesos naman ang halaga. Tinutugis na rin ang dalawang nasa pool sa CCTV. Ah, siguro gagamitin niya ano, mahilig ito sa music. Dahil ang kanyang dinali ay yung uso ngayon. Yung parang AirPods, ganyan.
Talaga namimili pa kung ano na nakawin, ha?
Mm-mm. Namili, yun ang kanyang kinuha eh. Oh, noong nakaraan daw cellphone ang nanakaw dito, hindi sure kung siya.
Baka.
Nung isang araw ang ninakaw ay yung sinasabing earbuds.
Oo.
Oh, baka makikinig sa atin.
Oo. Baka yun ang order sa kanya.
<laughs> May online order.
Pakinakaw mo nga ako ng ganito.
Mahirap yun.
Oo, eh nung ninakaw yun, eh hindi kumpleto.
Oy.
Eh may kulang yung ano. Ay, sige, babalikan ko bukas.
Kaya pala cellphone muna yung nauna. <laughs> Partner yun eh. Ang galing mo.
Eh syempre.
Oo nga naman.
Oo, oo. Di ba?
May order.
<clears throat> Eh paano yung case? Ay, nalimutan ko yung case. Babalikan ko ulit.
Okay.
Ikaw talaga.
Ikaw talaga. Uy, samantala po patay sa pananaksak ng kanyang dati pong kasintahan ng isang babae po naman sa Tanza sa Cavite. Pati ang kasalukuyan pong nobyo ng biktima ay sinaksak din ng ex-boyfriend. Kwento po ng ina ng biktima, naghahapunan po ang anak niyang si Shirley Basario kasamang kasintahang si Marion Obia nang sumulpot ang suspect na si Orlando Abac. Agad pong inundayan ng suspect ng saksak ang magkasintahan. Dead on the spot si Basario habang dalawang saksak po ang inabot ni Obia na nagpapagaling ngayon sa ospital. Nakatakas po si Abac at nagtago sa bayan nila sa Baco Oriental, Mindoro. Pero siya isinuko naman ng kanyang kapatid sa mga otoridad. At ayon sa kanya, hiniwalayan siya ng biktima. Opo, hiniwalayan ng biktima ang suspect matapos ang 2 dekada dahil daw po sa problema ni Abac sa illegal na droga. Hawak ngayon ng Tanza Police ang suspect na naharap sa reklamong murder at frustrated murder.
Pinagbubugbog at pinaghahampas ng arnis. Yan ang sinapit ng isang criminology student sa kamay ng mga pulis sa Lapu-Lapu City, Cebu. Alas 4 ng madaling araw noong Biyernes nang mapansin ng working student na biktima na nawawala ang bisikleta at chainsaw sa loob ng binabantayan na bahay. Agad siyang nagsumbong sa kanyang amo. Nagpunta sila sa Lapu-Lapu Police Station para sana makapagpa-blotter. Pero bigla raw siyang dinala sa maliit na kwarto sa istasyon at pilit pinapaaming siya ang nagnakaw nito. Hindi raw sumunod ang biktima kaya pinagbubugbog at pinaghahampas ng arnis ng dalawang pulis. Ipinasok pa nga ang biktima sa kulungan pero isang pulis ang nagsabing mali ang ginawang proseso sa kanya kaya pinalaya rin ito. Sinubukan pa raw makipag-areglo ng mga pulis sa pamilya ng biktima. Hindi pumayag ang mga ito. Sinibak na sa pwesto ang 6 na pulis na sangkot sa pananakit. Ayon sa PNP, hindi rin daw nila kukonsintihin ang mga sangkot. Tiniyak naman ng Lapu-Lapu City LGU ang pagbibigay ng assistance sa biktima, kabilang na ang bagong trabaho. Isa sa ilalim rin siya sa psychological counseling dahil sa na-experience na trauma.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.